Hoy, ikaw. Umamin ka nga. Ikaw ang nagsumbong dito sa mga gwardiya dito na tatakas kami, no?
Eh, hindi ko alam yung mga sinasabi mo.
Oo, walang kinalaman doon si Carol.
Ang sumagot? Hindi naman ikaw sinatanong ko, ha? Ano? Aba? Hoy, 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 hoy. Huwag mo akong tinatalikuran, ha? Ha? Kinakausap pa kita. Ha? Akala mo, parang hindi ka tatakas eh, no? Tapos magpapa-interview ka? Na parang ang bait-bait mo? Ano? Pasikat? Pare-pareho lang tayong mga kriminal dito. Mas malala ka pa. Dahil pinakasalan mo yung asawa ng pinatay mo.
Tumigil ka nga dyan. Wala kang alam sa buhay ko, ah.
Hindi ka lang mamamatay tao. Mga agaw ka pa ng asawa. Malandi! Alam mo dapat sa'yo, ha? Nililibing ng buhay eh. Ha? Bwisit ka? Binililyaso mo pa ang pagtakas namin!
Sabi na hindi ako yung nagsumbong eh. Halika na nga, Laika. Hoy! Hoy, ano ba?
Ano ba? Itigil niyo nga yan! Boss! Boss! Papatayin niya ako! Boss!
Sino simula dito ng gulo?
Hindi po ako! Hindi po ako!
Kunin niyo sa store!
Pinagtatanggol ko lang kayo sa sarili ko! Hindi po talaga ako! Hindi po ako! Wala po akong kasalanan!
Sumama ka na! Kayo, balik sa trabaho!
Ma'am, wala po talaga akong ginagawa, ma'am. Ma'am, maniwala po kayo sa akin. Nadamay lang po ako, ma'am. Ma'am, huwag naman po, ma'am. Yan, yan ka. Ma'am, yan ang bagay sa'yo. Ma'am, hindi po talaga ako. Ma'am, hindi po kayo nagsimula. Maniwala po kayo sa akin, ma'am. Ma'am, maniwala po kayo sa akin. Wala po talaga akong kasalanan.
Yan ka!
Ma'am! Ma'am, bakit po ako mababartolina?
Tama lang sa'yo yan kasi pasaway ka.
Ma'am, ma'am, ayoko po dito. <laughs> Hindi ko na po ulitin. Hindi na po ako magugulo. Hindi na po ako ikulong dito.
Diyan ka hanggang matuto ka.
Ma'am! Ma'am! Ma'am, maniwala ho kayo sa akin, ma'am! Ma'am, huwag niyo po ako ikulong dito, ma'am!
Lorena, how are you? Kinakabahan ka ba?
Mas naiinip po, attorney. Hindi na po ako makapaghintay na mapatunayan sa kanilang lahat na inosente ako.
That's the spirit. Keep calm and composed and maintain your strength. You know, the court is not just about truth, but it's also how you carry yourself under pressure.
Pinagbintangan na po nila ako. Nilayo nila sa akin yung anak ko. Attorney, ano pa po bang magagawa nila laban sa akin?
Unfortunately, this is when things can get uglier. Gagawin ng abogado ng kabila na wasakin ka. They will use every detail, truthful or not, to paint you in the worst light. Kaya dapat buo ang loob mo, malinaw ang isip mo, at huwag patatalo sa emosyon. Okay?